Another day, another ShipSpotter biyahe na naman tayo. For today's video ay sasakay na naman tayo on board OceanJet 88 bound for Surigao via Maasin, Southern Leyte. Og in command sa atong biyahe ang atong kauban ug higala sa PSSS na si Captain Joseph Ibas. Ug karon musulod na ta sa barko. Mas nindot na din ni siya, no? Kay ang biyahe ani sa una kay kadto pa man si OceanJet 15 ug si OceanJet 3. Karon ila nang gipabiyahe ang ilang paspas na mga OceanJet 8 series na Axbow na mga fast craft. Mugikan diay ang OceanJet sa Cebu inig alas 7 sa buntag ug moabot sa Maasin inig alas 10 sa buntag. Mo-depart na pod kini sa Maasin inig alas 10:30 sa buntag padung Surigao ug moabot inig alas 12:30 sa udto. For today's video, guys, kay ania ta karon sa business class ni OceanJet.
Wow.
Kalaysyo na jud.
Nice.
Arang ka komportable pa jud kay maka-recline ka sa imong lingkuranan ug makahagok pa jud kag pamaayo sa biyahe. Mao diay kini ang pamasahe sa biyahe ni OceanJet sa Cebu to Maasin ug Maasin to Surigao and vice versa route. Ang gipaspason sa barko, way kurat. Kaya kay nila rason og 24 knots.
Wow!
Samot ang kapitan ani kay banggiitan pa jud, di ka angay maguol sa biyahe. Shout out kay Sir Glenn Adrian Castor, DPA ug Marine Division Manager sa OceanJet, ug ni Captain Joseph Ibas kauban sa iyang mga crew on board sa pagpasulod namo ug sa inyong pag-alaga. Kung gusto mo og paspas ug hamugaway na biyahe padung Maasin ug Surigao, matik na na. Sakay na mo diri sa OceanJet. Bisitahi ang pinakaduol na ticketing outlet ug agent sa OceanJet sa inyong lugar. Amping, ampo ug padayon. Kita-kits sa susunod na biyahe, mga ka-ship spotters. Bye-bye!